Hello guys, good morning. Ang ganda ng paligid. Oh. Naglalakad ako. May pupuntahan ako. <laughs> Pupunta ako dito sa ano, sa nagpapatubig. Nagpapatubig sila ng palay. Yan dyan banda, malalaki na yung palay nila. Ewan ko yung sa dalawa kung <laughs> gaano nakalalaki. Maliliit pa siguro. Kaya pupuntahan ko. Nagpapatubig sila eh. Aray ko. Ang init. Ang init guys. Anong oras na? nine fourteen. Tapos may mga baka sa daanan. <laughs> Ang ganda talaga ng bundok oh. At saka yung langit, great blue. Bye bye guys. Mga nakatingin yung baka sa akin sa daanan. Thanks for watching. Bye bye. Hello guys. Ang ganda ng ano, bundok at saka yung mga palay nila, oh, green nga green, healthy healthy. Yung baka oh, <laughs> tumitingin sa akin. May anak pala nakatago sa. Ang ganda ng palay nila oh. Ang ganda ng bundok, blong blue at saka langit. Naglalakad ako mag-isa guys. May pupunta ng person, tas ang init pa. Nakatingin ulit yung baka oh. <laughs> Tapos may kambing. Ganda talaga oh. Oh. Di ba ang lawak? Ang lawak ng kanilang ano, bukid. <laughs> Kanila. Makikidaan lang ako. Thank you guys for watching. Bye bye. Nandito na ako guys. Nakarating na ako sa aking destination. <laughs> Ayan na yung palay ng dalawa oh. Maliliit pa, maliliit pa tapos ano, dry na dry na yung lupa. Kaya kailangan na kailangan talaga ng tubig. Kaya pinapatubigan nila. Yan yung ano dati nung na-video ko na rin yan, yung nagpuputik sila noon, ganyan. Malaki na rin. Kaya lang kailangan ng tubig ngayon kasi ang init kasi ng panahon kaya mabilis na matuyo yung lupa. Tingnan nyo, oh, talagang kailangan talagang tubig kasi nag-crack na yung lupa. Thank you nga pala guys sa inyong suporta. Dati wala talagang balak mag-content. Isip-isip ko, may mga napapanood akong mga content creator na sa bukid.
Ano, naisip ko, total eh, kako nasa bukid naman ako. I-content ko na rin kaya nagsubok lang ako. <laughs> Sino, malay mo, hindi natin alam, mamonetize din ako. Kaya iniwasan ko talaga na magka-violation ako eh. Bawat binibitawan kong salita eh, pinag-iisipan ko para hindi ako magka-violation. <laughs> Thank you guys sa inyong support. Pauwi na ako niyan. Pauwi na ako kasi tanghali na, mag-aapon pa ako ng kambing. Mainit na kasi. Iniwanan ko na dun yung dalawa. Kasi ano, papatubig na sila. Bye bye guys. Thank, thank you sa panonood. Bye bye.